Magandang araw, Maris! Salamat sa pagpayag na makipag-interview sa amin online habang ikaw ay nasa iyong kotse. Alam namin na isang malaking hakbang ito sa pagbabalik mo sa social media at sa industriya. Ano ang nararamdaman mo ngayon na unti-unti nang bumangon at nagbabalik ang iyong mga tagahanga?
Magandang araw din. Oo, honestly, nakakaramdam ako ng saya at kaba. Nakakatuwa kasi kahit na may mga pagsubok at kontrobersya akong pinagdaanan, nandiyan pa rin ang mga tao na sumusuporta sa akin. Ang pakiramdam ay parang muling nagsimula.
Totoo, at kitang-kita ang suporta ng iyong mga tagahanga. Kamakailan lang, ipinost mo sa iyong Instagram ang tungkol sa isang bagong kanta. Pwede mo bang ikwento kung tungkol saan ang Perpektong Tao?
Oo, Perpektong Tao, ang title ng kanta. Ito ay isang personal na awit na ipinanganak mula sa mga pinagdaanan kong pagsubok at sakit. Nais kong isi-share ito kasi ito ang nakatulong sa akin para maghilom at magpatawad, lalo na sa sarili ko. Minsan kasi, mahirap tanggapin na hindi lahat ng bagay ay perfect, pati na rin tayo bilang tao. Ang kanta ay isang paalala na sa kabila ng ating mga pagkakamali, may pagkakataon pa rin tayong magbago at magsimula muli.
Napakaganda ng mensahe ng kantang ito, Maris. Tingin ko marami sa mga tao na nakakaranas ng paghihirap ay makaka-relate. Pwede bang malaman kung paano mo nabuo ang kantang ito? May mga espesyal na tao bang tumulong sa iyo sa paggawa nito?
Oo, may mga kasama akong mga music producers at songwriters na tumulong sa akin. Pero higit sa lahat, ang pinaka-inspirasyon ko sa paggawa ng kanta ay ang mga experiences ko mismo. Minsan kasi, sa mga dark moments ng buhay natin, dun tayo mas natututo at natutuklasan kung gaano tayo kalakas. Mahirap, pero yun ang nagpapatatag sa atin.
Tama! Talaga namang marami kang mga natutunan mula sa iyong mga pinagdaanan. Ngayon, marami ring may mga tanong patungkol sa mga nangyari noong nakaraan, lalo na sa kontrobersya na kinasangkutan mo kaugnay sa iyong love team. Ano ang masasabi mo tungkol doon?
Naiintindihan ko na marami ang nagulat at nasaktan dahil sa nangyari. Wala namang perfect na relasyon at pareho naming inako ni Anthony ang aming mga pagkakamali. Nagsorry kami at sana ay matutunan ng mga tao na magpatawad, lalo na kung may mga pagkakataon na minsan ay nagkakamali tayo. Ngayon, ang focus ko ay ang mag-heal, magpatuloy sa paggawa ng musika at maging mas mabuting tao.
Talaga namang mahalaga ang pagpapatawad at paghilom.
At bilang isang artista at singer, ano ang gusto mong iparating sa iyong mga tagahanga sa pamamagitan ng iyong pagbabalik?
Gusto ko sanang iparating sa kanila na walang pagkatalo sa buhay. Lahat tayo ay may mga dark moments, pero ang mahalaga ay kung paano tayo bumangon at magpatuloy. Ang pagiging totoo sa sarili at sa mga tao sa paligid natin ay laging mas mahalaga kaysa sa anumang kontrobersya. Kaya, sana, ang mga kanta ko ay <laughs> magbigay ng pag-asa at inspirasyon sa mga tao na kailangan nito.
Napakagandang mensahe, Maris. Salamat at congratulations sa iyong bagong kanta. Huwag mong kalimutang ipagpatuloy ang pagiging inspirasyon sa iyong mga tagahanga.
Maraming salamat din. Patuloy kong pagsusumikapan na magbigay ng mga kwento at musika na makakatulong at magbibigay ng lakas sa iba. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin.
Wishing you all the best, Maris. Magandang araw!
Salamat din. Magandang araw sa lahat.
Hi guys, this is Anna Policarpio. If you find this video informative, please hit like and subscribe. Also, please share our videos. Maraming salamat po.